Advance Happy Birthday, Mayor SB. So, kamusta po yung pag-iikat nyo? Masaya po kasi Masa sobrang init ng pagtanggap ng mga kababayan natin. Kahit saan tayo lumapag, mula Tondo, Pandangan, Santa Mesa, Santa Ana, Santa Cruz, Rilondo, kaya po napaka-init po ng pagtanggap ng mga kababayan natin. Kaya talaga mas sarap po sa pangiramdam na mahal tayo ng mga kababayan. Saan pa kayo ang abangan ng mga magagamit? Uh, halos naman, kasi araw-araw humiigot yung mga SB Mobile clinic natin naghahatid ng mga di mga serbisyo medikal, libre ng gamot kung nangyayari yung mga truck na iyon Maraming truck na humiigot ito, araw-araw kaya -araw, may So abangan ninyo yan, kami na po ang nagdadala ng serbisyo mismo ng diretsyo sa tao Kasi yan ang laging namin narinig, magbili ng gamot, magbayad ng hospital, magpa check palaging Malaging yan, kaya sabi ko punahin natin yung uh, serbisyo pa-kulusugan at para hindi na kayo pumila sa hospital, kami na mismo yung nagdala. So yung mga truck na yan, may mga lamang mga ECG, ultrasound, x-ray, blood chem. Tsaka syempre yung mobile puti kanyang kasunod, ay kasunod. So medyo may libreng gamot na rin pagkatapos. Kaya nga ng na sinabi ko, hindi pang limang araw, hindi isang araw. Mag isang buwan maintenance medicine yan sa mga kababayan natin. So, yan po. Ito po yung matagal na natin ginagawa. At hindi lang po ngayon. Uh, maganda niyan. Maraming na rin bumagaya. Yan talagang goal namin. Eh. Maraming gumaya. Maraming dumami pa. Yung mga mobile clinic dito sa Manila, Dumami pa yung namimigay ng mga libreng gamot. Libreng ayuda. Ayun ang nakita ninyo. Eh, pinapakita natin na uh, kung kaya natin gawin sa sarili nating uh, bulsa, sa sarili nating kaya, sa so, sarili nating okay, uh, eh, okay, kaya rin ang ibang mga kababayan natin gusto rin tumulong. So, yun lang naman yung pinapakita natin dito. Obviously, sa SB na, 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 na. Na, na. na talagang hindi naman may Natatakbo ka <laughs> for mayor ng mayor. Hindi natin. Uh, kasi <laughs> wala pa, pa ka naman. Kasi, kasi uh, nandating sa October pa naman yung filing. Hmm. At sa ngayon, eh, inaanong yung oh. mga ano tao sa atin, panawagan. Kung gusto nila. Sa kakaikot to. kasi sa totoo wala hindi to ginagawa ko wala sa plano eh dahil sa kakatulong natin kaya ako tulog-tulog sa pwesto ko ngayon wala naman ako uh, paano maging congressman pero sa araw-araw na namin at pagtulog namin sa telebisyon sa pagtawag namin araw-araw sa tutukuling ng ilang taon eh nakilala ko tayo na pagtulong at nabibigyan ng servisyo na tayo na mga iba't ibang skwelahan tayo tumulong sa mga tumulong sa mga hospital at uh, ayun, babalik ako sa mga dito sa mga pinakanak sa Maynila at ngayon ito mga kababayan ko nabibigyan ko tulong kasi sabi nila kung nakakatulong ka sa programa mo SP na Luzon sa SP Danaw pati ka tumulong sa Maynila kung saan lalo kami so ito po dinadala ko lang kapag ito Uh, ilan lang ito sa marami nating trucks na umikot araw-araw. Sabi ko nga ngayon ho, nasa sa Mesa tayo mamaya ho, nasa paglaka naman. Sa sabado ko, nasa Tondo uh, ah, halo-halo na po yan. Sa Monday, may mga bibigyan naman tayong mga negosyo. Sana makapunta kayo para ano. Kasi ang tulong na binibigyan namin hindi lang pang panandalian. Yung, isa kasi panandalian lang yung mga yute. Gusto natin yung magmatagalan. Kaya gusto, tulungan silang tulungan yung mga sarili nila. Kaya yung mga tinutulong namin, lalo na sa programa ni Resmi, mga pangkabuhayan yung kaya nilang matulungan yung sarili nilang mga kasi mga sa kahirapan. So, Kung sakali pong matutuloy yung pagtakbo nyo, hindi ko ba kayo naman? Yung mga magbibigat ng kalaban nyo, Mayor Isko nagparamdam na rin na papatuloy sila, sila, sila yung servo is tatakbo. Parang meron, parang meron po ba kayong parang um, you know ano? Alam mo, sa ko naman, naniwala ko sa nakotali ng Diyos. So, yun ang pinaghahala niya tatanggapin ko, gagalingan ko at ibibigay ko yung buong puso ko. ano nang ginawa ko kung buhay ko, nilagay niya ako sa negosyo, nilagay niya ako sa negosyo. Pisa pa lang ang pag-aaral ko. Binigay ko buong puso ko, sarili ko, nagtagumpay ako, nilagay ko sa negosyo, nagtagumpay ako hindi lang sa, sa Pilipinas, pati sa iba't ibang bansa, nakapagtayo tayo ng mga negosyo natin. Nalagay tayo sa pagtulong, nagtagumpay din, marami tayong natulungan. Pumasok uh, uh, tayo sa uh, Liga Congress pa tayo, update pa tayo sa buong party list at uh, kung saan tayo nalil natin at uh, natin lahat kung susukal natin, kung sarili natin kapalaran. Kasi nila kayo na hindi lang namibigay SB na ng Sardinas kung nga din yung daw sa Kalispan parang bakit uh, po gano'n? parang mas medyo high level dapat ganoon na pinamibigay kasi kasi po, sa uh, uh, ko doon kung bata ko kami kami -in mula ito yung mga bagay na paborito ko na gusto, gusto ko sana ulap ng panahon na yun. gusto ko maranasan din ang mga kababayan ko, ano yung mga paborito ko ano yung masara baga pinapakita ko pantay-pantay kung -pantay. ano nakakain ano mga may kaya eh, siyempre kailangan matikman nyo rin lalo na sa mga panahon na sakuna baka ang talagang panahon ng kailangan. So, minsan ka nang titulong, bigyan mo na na. Diba? Para mas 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 tunay na tulong. Ang hindi lang yun. Mapigyan lang. So, gusto kong yan sa kanila na hindi dapat tinitimid ang pagtulong. Pero bakit doon po sa iba, hindi na limon doon? Hindi ko alam. Bakit gusto nilang bigay? Kasi, ako, dahil nga na sinabi ko, gusto kong maging masaya. Madagdagan yung saya nila kasi nag-ibirap sa sa kuna sa sunog ba, tapos sa linas pa rin Yung kasi tatot pa rin so binibigyan ko lang sila ng kunting ano saya na makakapagbigay pag-asa kasi ako kung nabibigyan kami nung wala kami ang saya-saya -saya ko eh so sana maramdaman din nila yung saya na yun at balang araw pag sila na rin yung may ng tumulog eh pero din ang nagawin niya sa kapat. Sa kalibong kang matutuloy yung pagtakoy, yung plano sa Manila, yung plano yung personal sa Manila. Plano natin unang-una, -una, libre paggamot sa lahat ang ospital, ng hospital, uh, libre gamot sa lahat ng mga kailangan, libre maintenance medicine sa lahat at sa mga senior citizens natin. Siyempre, yung allowance ng mga senior natin, number one priority yan times 4 natin gagawin niya mas marami pang tulong puro serbisyo lang puro serbisyo ang ibigay natin yung kayamanan na may ibigay natin natin sa mga babayan natin at marami pa ang iba na dedicated na talagang nakapokus po sa tao sa mga ng tao sa buhayan, sa pag-aaral at uh, hindi ko na ako pinapangako kasi ginagawa na kung kaya ko gawin sa sarili kong bulsa What more pa? O era na ng tao, dapat pumatagap. nyo. ka-supportive po sa inyo si will. Kailan po niya weir? Sobra po. Unang-una, si Irian po sumasama sa lahat ng mga medical mission namin. Yung mga babayan, kahit sa lugar walang ate Sa may sa kundo, sa isang lahat yan, binabahan ni Riyer. Siya mismo yung sa mga tao. mga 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 nagbibigay ng libreng gamot. So talagang full support po si Rian sa amin. so grateful for that. Uh, yung siya. Siyempre, si Kuya Will, ever since naman kasama ko sa pagtulong. tawag namin, araw-araw na -araw, pagtawag namin sa Tutok Tawin, Win, sa Tito Television. Pakon namin ginawa. Ang tinaw, no, ginagawa pa rin niya. Eh. Tuloy-tuloy yung pagtawag everyday. Pinansyal na tulong yan. Wala sa sarili namin mga pulsa. So, tuloy-tuloy lang po. Sabi ko nga eh, wala ko okay na Pero pinapakita ko na ako kung paano dapat gawin. Ready na po ba daw siya maging first lady? Ano yung natin siya? Ano siya? Hindi na hindi iniisip niya niya. Hindi iisip niya. Kaya makatulog din. Pareho kami. Kaya nga nag-a-jive kami. Nag-a-jive kami. Pareho kami nang nasa puso. Patulito din yung DSD niya. Patulito din yung DSD Nandito rin lang ng DRSP kasi maraming tutulungan. Ito, eh, tulo, tulong ko sa Maynila. Yung DRSP, tulong ko sa buong Pilipinas. Yung isang uh, linggo, nasa Valenzuela kami. Yung buong 2 weeks ako, nasa Malabon kami. 3 weeks ako, nasa Puntin kont Duma kami. Umabot na hanggang Davao, de Oro. Davao City. Umabot na kami sa iba't okay, ibang ano. Kaya Presidente anong... na yung tatangguhin niya. <laughs> Hindi naman. pagtulong kasi, wala naman. Or senator, or something like that. Like Ang pagtulong, malapit na kayo ng mga pulot sa na bigay namin eh natin number one na hinihiling nila sa akin masarap na bigas so ah, masarap po siya kasi daw yung na bigas may bigas na ah. Pag natatanggap ko na, may mga bukong daw. sabi ko, bibigyan ko, bibigyan ko kayo ng special sa ng Doming Para matulungan na rin mga farmers natin sa Isabela. So lahat to, locally purchase, hindi in-import. Uh, matulungan na natin mga kababayan natin sa Maynila. Matulungan pa natin mga farmers natin sa Isabela. So, at Matikip pa naman sa sarap na special si Nandoming Rice yung mga kababayan sa mga. Sige po, SB, please invite them. Kung saan pa kayo kapangin sa DSB. Ako, oh, okay. gusto ko lang po salamat po sa lahat ng mga kababayan ko sa Maynila na mahinig yung pagtanggap okay. tuwing baba kami. Huwag kayong mag-alala. Tuloy-tuloy lang po ito. Tuloy-tuloy yung mga SB mobile ko din natin. Tuloy-tuloy yung mga SB mobile ko Tuloy-tuloy po ito sa ayuda ng DGNP. Lahat po yan tuloy-tuloy at uh, awa ng Diyos magiging tayo ng pagkakaroon. Magiging times 10, times 20, times 100, 1000 pa itong ginagawa natin. So yun lang, ah, maraming salamat po sa inyo. Thank you pa.